Tumulong, maging inspirasyon, at ikalat ang kabutihan. Ako po si Susan Etchas. Hanggang sa muli at mahigpit na yakap. Kapag
Next!
She's just everywhere recently, ano? Everywhere but here.
Ate, kuya, ngayon lang naman gumanyan si Mama. Pagbigyan na natin. Ito naman.
Masama ba akong ina kung mangarap ako para sa sarili ko?
Halika na, halika na, halika na!
Ito yung isa sa mga pinakamagandang punto sa buhay ninyo.
Single mom. Check. Iniwan ng mister. Check. Sinubok ng panahon. <laughs> Check na check! Wow!